Balik-bansa ang 9 na Filipino seafarers mula sa MV Eternity C matapos silang ma-hostage ng Houthi rebels sa Red Sea noong Hulyo. Dumating sila nitong Miyerkules ng gabi, Disyembre 4, 2025 sa NAIA Terminal 1 at sinalubong ng pamahalaan at kanilang mga mahal sa buhay. Si Cherry Light magbabalita.
Personal na pinangunahan ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac kasama ang mga opisyal ng Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs, Department of Health, OWWA at iba pang ahensya ang pagsalubong sa mga tripulante na dumaan sa mahigit 5 buwang pangamba at pangungulila. Ayon kay Secretary Cacdac, tiniyak ng pamahalaan na naaalagaan ang 9 na marino at ang kanilang mga pamilya habang patuloy na nakikipag-ugnayan ng gobyerno sa mga international partners para sa kanilang ligtas na pagpapauwi. Nagpapasalamat din siya sa tulong ng Sultanate of Oman na naging susi upang maibalik sa bansa ang mga Pinoy seafarers.
They were flown through a military aircraft from Sana'a, Omani aircraft to Sana'a. Doon sa tarmac mismo, pagbaba nila, sinalubong na namin yung Siyam as they were descending the stairs from the aircraft. And we had a chance, of course, to see them and talk to them dun pa lang sa pagdating.
Siniguro rin ng DOH na sumasailalim na sa medical at mental evaluation ang mga marino at maging ang kanilang pamilya upang masigurong ligtas sila at hindi lamang sa pisikal kundi pati sa kanilang mental health matapos ang trauma sa insidente. Ayon kay DOH ASEC Gloria Balboa, libre ang lahat ng kinakailangang gamutan at counseling sa ilalim ng zero balance billing sa DOH hospitals at may 24/7 crisis hotline para sa kanilang patuloy na suporta.
Team, no, yung ating taga National Center for Mental Health na nagbigay na po ng medical and mental assessment. Wala ho silang alalahanin doon sa gastusin kasi gaya ng laging sinasabi ng aming kalihim, meron po tayong zero balance billing sa ating mga DOH hospitals.
Nagbigay na rin ng paunang financial assistance ang DMW at OWWA habang nagpapahinga muna ang mga tripulanteng kasama ang kanilang pamilya. Bukod dito, itatayo rin ang isang one-stop shop para maibalik ang kanilang nawalang dokumento at government IDs matapos lumubog ang barko. Kinumpirma naman ni Secretary Cacdac na may 4 na nasawing kasamahan ang mga tripulante, kabilang ang isa na kasalukuyang inaayos ang dokumentasyon para maiuwi ang kanilang mga labi sa Pilipinas habang isang Pinoy ang patuloy na nawawala.
Unfortunately, merong apat na nasawi. And in terms of recovery nung nasawi, we have one, ano, yung kasama nung dinala from Sanaa.
Mariin ding binalaan ng DMW ang mga ship owner at manning agency na iwasan ang pagdaan sa Red Sea na idineklarang danger zone sa ilalim ng international at DMW regulations.
Na lamang siguro.
Sinabi ng kalihim na hindi na dapat maulit ang kapabayaang nagdala sa panganib sa buhay ng mga seafarer at may nakatakdang kaparusahan sa sinumang lalabag.
Maraming salamat sa inyong lahat. It's a great evening. We're thankful once again to the Sultanate of Oman and the leadership. Hopefully, this will be the last. <laughs> Hindi na mangyayari and we have the necessary policies in place. We suspended the necessary entities dahil nga walang reporting nung pagdaan sa Red Sea and hopefully yung may deterrent factor yung ating disciplinary regulatory authority.
Matatanda na nitong Hulyo 7 nang salakayin ng puwersa ng Houthi ang Liberian flag bulk carrier na MV Eternity C habang tinatawid ang Red Sea na naging bahagi ng serye ng maritime attacks na inuugnay sa nagpapatuloy na tensyon sa Gaza at sa rehiyon. May 22 tripulante ang barko kung saan 21 ay mga Pilipino kabilang ang kapitan. Nakaligtas at na-rescue agad ang 8 sa kanila at agad na naipauwi sa Pilipinas. Samantalang 9 na Pilipinong marino naman ang dinakip at pinigilang makauwi ng mga Houthi. Matapos ang insidente, dahilan ng mga buwang pangamba para sa kanilang mga pamilya at sa pamahalaan. Sa tulong ng diplomatic negotiations at regional partners, nakamit ang kanilang ligtas na paglaya at pagbiyahe pa Oman bago tuluyang makabalik ng Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.